Ang chairman po ng Philippine Egg Board Association at Chairman Emeritus ng United Broilers Raisers Association sa kanila po namang damdamin at kaisipan sa naging SONA po ng ating Pangulo kahapon. Sir Greg San Diego. Ka Greg, magandang umaga po.
Magandang umaga sa iyo, Ted, at magandang umaga na sa iyo, Chacha, sa mga lahat ng taga-subaybay.
Salamat sa panahon po ninyo. May binabanggit po ang presidente na mukha pong wala namang problema na ngayon para po sa pag-transport, no, papadala ng ating mga produkto from one LGU to another. Yan po ba'y magandang balita para sa inyo?
Hindi nakarating sa kanya yung impormasyon, Ted. Sa katunayan, nung Miyerkules lang, sa Region 3, yung isang membro namin doon, tumawag sa amin ni Bong, ni Atty. Bong, na may problema kasi dinagdagan yung requirement doon sa shipping permit. Hindi sila binigyan ng shipping permit kasi kailangan daw nakalagay doon kung saan dressing plant dadalhin yung manok. Eh, pagka naman kinuha na sa amin ng biyahero yung manok, wala naman kaming say na doon kung saan nila dadalhin yan o ano, ba't ilalagay doon sa shipping permit? So anyway, nung Huwebes, isang sa Bulacan naman ito, sa Pampanga ito, yung sa Huwebes, isang membro naman namin sa Bulacan, yun din ang naging problema. So Region 3 ang naging problema. Eh, uminit ang mga ulo. Paano gagawin natin? Sabi ganun, eh, kulang nga yung manok, pagkatapos pipiitin pa nila. So, to be fair naman, ano, Ted, nag-communicate si Bong kay Secretary nung Biyernes at meron naman siya, hindi siya nakausap. Nag-assign siya ng tao na ayos naman kinabukasan.
<clears throat>
So, yun ang sinasabi na baka hindi updated, Ted, si Pangulong Bongbong doon sa mga nangyayari sa baba. Siguro yung mga maliliit na bagay na gano'n, hindi na sinasabi sa kanya para hindi na din problemahin.
Opo.
Pero napakahirap, Ted, ang sinasabi nga namin, ang pinapaboran talaga ng ating gobyerno, especially ng DA, ay yung mga importers. Kasi alam mo, Ted, 3 months ago, humingi naman ng tulong sa amin yung mga miyembro namin sa Nueva Ecija. Kasi may papulong yung governor doon dahil sila, bago sila makapagkarga ng, gumawa na naman ng na resolusyon yung probinsya, na bago sila makapagkarga ng broiler, ng sisiw, kailangan may loading permit sila. Pagkatapos, bago sila makapagbenta, kailangan may hauling permit.
<laughs>
So, nakapag-ano kami, pero nung maramdaman namin ni Bong, na handong kami, at saka nagkasama kami sa membro na, dalawang membro na veterinarian, mababaw yung kaalaman ng mga gumagawa ng ganyan resolution sa ano. Ang inaano nila, kasi pagka daw malangaw, hindi sila magbibigay ng shipping permit. Eh sabi nga namin, pag piniit niyo yung manok, lalong magkakalangaw yan. Kasi lalaki yung manok ganyan, dudumi yan.
So, ang babaw nung katwiran. Eh hanggang ngayon, ang problema, umiiral din sa ibang lugar, yung kailangan may loading permit ka, pagkatapos may hauling permit.
Mm. <clears throat>
Eh, Ted, pagka malaki yung operation mo, halimbawa, marami kang building, nakaprograma na yung loading mo eh, ng sisiw eh.
Mm, mm.
Kasi kailangan magbubook ka doon sa mga breeder farm. O, kailangan ko ng ganitong petsa, ganyan petsa.
Hmm. Mm, mm.
May cycle yan eh.
Mm.
Eh, pagka piniit mo yung loading, ano mangyayari doon sa sisiw?
Mm, mm.
Dalawa yung maapektuhan, yung customer at saka yung supplier. So, yung mga ganong bagay.
Mm.
Pero, Ted, ang halimbawa, mga importers, isa lang ang hinihingi sa kanila na dokumento. Yung Certificate of Meat Importation.
Mm.
At yan, kahit saan pwede na sila.
Mm, mm.
Yun ang estado namin.
Opo, kaya nga po ako tumawag po sa inyo, no, kahapon pa lang po ito nung napapakinggan nga natin yung SONA ng presidente na ika ho ninyo, no, eh, ito ho'y mga maliliit na bagay na, no, para po sa kaalaman nga, para maging istorbo pa, kumbaga irritant pa sa presidente.
Oo. Mm. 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 Oo.
Trabaho kasi nga ito ng DA practically.
Oo.
Pero nga, the fact na naisama sa SONA ng presidente itong gantong usapin na para bagang wala ng problem, pati nga sa logistics, eh, yung kutungan, eh, polite lang po itong mga taga-Benguet eh, pati itong sila Mary Zapata eh, di ba?
Mm. Oo, oo.
Sabag, nabawasan naman, <laughs> di ba?
Mm.
<laughs> Eh, alam niyo ho yun, ang punto ho dito, naisama ito sa SONA kasi ang report ng DA, eh, maayos na, di ba?
<coughs> Oo.
Hindi yung nga po eh, hindi lang po sa inyo diyan sa Central Luzon, ha, sa Southern Tagalog, may ganun din pong report eh, yung pahirapan po na pag...
Mm. Oo. Oo, may member din kami diyan, Ted. Ayun din ang reklamo.
Yes, okay. Oo, yung nga po eh, yung nga hindi namin maintindihan dito eh, ang kung sinasabi po ng presidente, yung mga LGUs, no, have been strongly urged, no, na huwag ka nang maningil na kung ano-ano at huwag mo nang pahirapan yung ating mga magsasaka, pati sa inyong sektor nga, eh, ba't nangyayari pa ito?
Oo. Mm. Oo.
Kung totoo itong sinasabi na ang mga LGUs, eh, alam na ang dapat na gawin.
Ang problema natin, Ted, ang tatapang na ng mga LGUs eh. Na kung ano, gumagawa na sila ng sariling regulasyon eh. Kaya nakikipag-coordinate din kami kay Secretary Benhur Abalos eh, tungkol dyan. Na may kanya, kamukha dito, may isang lugar sa Visayas na alam mo, pagka may dressing plan ka, may babayaran kayo yung tawag na post-mortem. Kumbaga sa ano, ang NMIS,
Mm.
susuriin yung manok mo, pagkatapos babayaran mo, sentimo lang naman yan per head.
Mm.
Yung local government, dahil medyo malaki yung operation niya, ang binabayaran niya sa post-mortem sa araw-araw, 25,000.
So, ganun kalala na yung sitwasyon sa mga local producers.
Mhm.
Bukod doon sa itinataboy kami sa mga malalayong lugar, sinasubject pa kami doon sa katakot-takot na mga regulations na ganyan. Na sa tingin naman namin, para hindi pinag-aralan, parang gaya-gaya na lang, o ito, pwede tayo makakuha ng pondo sa ganito, maningil tayo ng ganyan, ganyan.
Mm. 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 Mm.
Eh, hindi nila alam na ang impact sa atin, itong ano nga eh, nag-ano nga kami, nag-aabang din ako, nakinig ako. Ang binigyan lang naman ng ano ni Presidente yung tungkol sa bigas eh, di ba?
Mm.
Pero doon sa bigas, sa tingin namin, hindi din tama yung binigay sa kanya numero. Kasi sabi niya, record high yung production, ang production natin ng palay, di ba? Since 2005 yata ang sabi niya, record high ito.
Mm. Mm.
Eh kung record high yung production natin ng palay, eh bakit ng bigas, eh bakit record high di importation natin ng bigas? Yun ang kata.
Mm.
Saka may data din kami na nakuha na ang sufficiency level natin sa local production nasa 78% na lang, wala 85.
Mm. So may oo, so meron pong mga factually incorrect, no, doon po sa binanggit ng presidente, with all due respect, di ho ba?
So, yes.
Mm.
So, baka gahulan na rin, ano, kasi mainit na ano talaga yung bigas ngayon eh.
Mhm.
Pero you must remember na hindi lang naman bigas, kundi yung the whole of the food, ano ang tumataas kamukha ng manok.
Mm. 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 Mm.
All record high yung presyo namin ng manok, alam namin yan, na gano'n na nangyayari. So, yun ang inaano namin, Ted, na kulang pa rin sa aksyon. Ganito lang, eh, ma-share ko lang sa iyo. Recently, kasi wala namang maibigay sa amin data ang DA tungkol sa mga volume, ng mga ini-import, ng mga production natin.
Mm.
So, on ng obra, naglaan kami ng kapital para mag-source kami. Nakakuha na kami ng record ng customs at BAI at nag-reach out kami sa statista, although mahal yan. Eh, dito pa lang sa customs at sa BAI, hindi magkasundo yung mga numero nila eh. Kung ano yung dumadating na manok eh, di lalo na yung local production, di alam.
Mm.
Kasi ang sinasabing, parang consistent sila, Ted, sa ganito, na ang sinasabi ng mga ekonomista natin, ang para mapababa yung presyo sa mga bilihan, mag-import tayo.
Mm.
Eh, ang tagal na natin ginawa tayo dyan, sinasabi na namin, hindi naman yan ang nangyayari. Ang nangyayari, pataas ng pataas yung volume na importation natin, pero ang presyo pataas ng pataas din.
Opo. Mm.
So, kontra ito doon sa sinasabi ng mga ekonomista, prinsipyo ng mga ekonomista natin.
Mm.
Yun ang nangyayari.
Mm. Opo, opo. So, opo.
Mm.
So ngayon nga po, no, para lang humatumbok natin 'tong SONA po ng presidente, sabi nga niya, no, ramdam naman niya yung naramdaman po ng pangkaraniwang Pilipino sa usapin po ng food inflation, no?
Mm. Mm.
Kaya nga may mga ginagawa sila.
Mm. Mm.
So doon po sa usapin na iyon, sir, ano po ang <laughs> Masasabi niyo doon na sa pangkalahatan na lang po na aspeto, yung bang ramdam ko na nahihirapan ka, Pilipino, ha, sa presyo ng pagkain, no?
Oo.
Bigas saka pati manok, kasama yan, pati nga gulay. Oo, at ginagawa namin 'to ng paraan. Ano po ang tingin niyo sa ganun pong klase ng statement?
Una sa lahat, mali yung statement. Hindi tama sinabi niya, ramdam ko. Kasi hindi naman niya nararamdaman yan. <laughs> Hindi naman siya subjected sa mga presyong ganyan eh, di ba?
Mhm.
Ang dapat na statement, alam ko. Dahil lumalabas sa survey na yan ang numero uno reklamo.
Mhm. Mm.
Pero ganito, ang sinasabi ko nga, Ted, na kamukha ng sa broiler na lang muna tayo.
Mm.
Sinabi, matagal na namin para nabanggit din namin sa iyo ni Bong yan, ano, Ted, na ang mahirap diyan, pagka umatras yung breeder, mas malaking problema yan.
Mm.
Kami na nag-aalaga, pagka lugi kami, titigil lang kami pag-aalaga. Pero yung mga may breeder, panay ang produce ng sisiw niyan dahil nakacycle yan eh, araw-araw nangingitlog yung manok eh.
Mm. Mm.
Eh nitong nakaraang pitong mula Oktubre hanggang Abril, eh lugi kami. Kaya marami yung hindi nag-aalaga sa amin o nagbawas na alaga.
Mm.
Ang ngayon, ang naapektuhan din yung breeder. Kasi nung panahon na yun, Ted, ang presyo lang ng sisiw, 21 to 22 pesos. Ang benta nila, ang puhunan nila diyan, 28 to 29. So lugi sila. Kaya yung iba, nag-early culling, nagbawas sila ng mga breeder.
Mm. Mm.
Alam mo ngayon, ang presyo ng sisiw, 43.
Wala.
Na doble na. Kasi indikasyon niya na talagang tumigil. Totoo yung sinasabi namin sa gobyerno, pag tumigil yan, mas malaki problema natin.
Mm.
So yun ang ano.
Eh, kapag po ganyan na ang presyo ng sisiw, automatic na yan, dagdag din yan sa presyo po eventually nga ng dressed chicken.
Yun ang sinasabi namin, Ted, pagka kayo nag-import na nag-import, aatras at aatras ang local production kasi hindi kami makakalaban.
Okay. Okay, sige. <clears throat> So, ito, <clears throat> in parting po, Ka Greg, di ba trabaho po ni ano yan, ng DA yan? Eh, bakit ba tayo paulit-ulit na lang dito? Parang kuminsan napapagod ka na rin eh. Di po ba?
Hindi ko din alam ano eh, pero yan, magmumula din yan sa presidente kung matatandaan mo, Ted, nung second na SONA niya, ang sabi niya doon sa mga smugglers, your days are numbered. Eh, years na eh, <laughs> Ted eh. Wala pang napaparusahan o nakukulong man lang na isang ano eh.
Mm.
Ang dalas sa news, may nasasabat na kalakal, hindi ba?
Mm.
Nahuli.
<clears throat>
Eh wala naman mahuli doon sa mga nagparating. At ang mas masakit dito, Ted, yung mga hindi naman na-involve kayo sa media na halimbawa may na-intercept, oh ito, smuggle dito.
Mm.
Oh, sumama ang media, susunugin namin ito, sisirain namin ito. Wala naman eh. So ang duda namin, lumalabas din sa merkado. Nagkakapera lang yung mga nasa loob.
Di ba? Kayo ba naimbita ni minsan, no, may mga susunugin kami ito.
Mm.
Ito, yung bigas, hindi na pwedeng kainin. Babaw namin ito.
Mm, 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 mm.
Walang ganun eh. Hindi ma-account.
Opo. Opo, wala ngang balita na gano'n, no? But so far, ang gusto kong sunugin yung Bugatti, eh. Hindi, hindi.
<laughs> Eh, lakaran na yan, pangkaraniwan.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Biro mo, napakahal na kotse, bihirang-bihira sa buong mundo.
Opo. Pinatatawa ko lang kayo, <laughs> Sir Greg.
Oh, hindi. Pero totoo yan, Ted. Ibig sabihin, obvious na obvious naman eh, hindi ba?
<laughs> Oo.
Ilan lang sa buong mundo ang ginawang Bugatti na ganyan eh.
<laughs>
Eh, pagkatapos dadating sa'yo dito, okay lang.
Ano? Oo.
Ano yan, sasabihin na ano, oh, madali yan. Pagka napansin yan, eh, lagyan lang natin, ganun-ganon.
Nawala na yung issue ng Bugatti, di ba?
Diba?
Opo, nawala.
<coughs> Wala na, kasi natabunan ng bigas.
Okay. Sige.
Ngayon, yung bigas, kami, matagal na tumataas ang presyo nga, magmula nung Mayo, hindi naman pinapansin nga kasi nakatuon sa bigas yung problema na talagang sobrang taas na ng bigas.
Mm. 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 Mm.
Pero lately, <coughs> may naibenta sila ng 29 pesos, so hindi na masyadong mainit sa media.
<clears throat> Mm. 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 Opo.
So napunta na sa amin, pati sa itlog.
Opo. Opo. Ano ang kasi nga ngayon ang main concern, no, in fairness sa presidente, unang bungad niya pa lang talaga namang inflation na kaagad ang kanyang binigyan po ng pansin kasi nga ito rin po yung sinasabi sa Pulse Asia Survey na numero unong concern ng mga Pilipino, no, 76% nagsasabi ang taas ng presyo.
<coughs>
Ano ang danger dito na patuloy po sa aking pagkawari, correct me if I'm wrong, na mukhang hindi kayo pinapansin eh. 'Di ba? Hindi kayo pinapansin sa mga ano ang danger nito para po naman sa usapin po ng inflation at sa ating pong magiging sitwasyon ng ating mga mamimili kung saan po naman po hindi maitatanggi nga na paliit ng paliit po ang halaga ng piso.
Ang problema, Ted, iba yung sinasabi, iba yung ginagawa. Babalikan ko yung sa smugglers eh. Hanggang ngayon wala eh. Di ba? Eh yun dito lang, kaya lumambot yung issue sa bigas, nagpalabas sila ng 29 sa isang sektor na ating society. Yun ang binibigyan nila palagi ng puwang pati sa mga news, ano na yan, may 29 para sa mga PWD, mga ganon-ganon. Pero ilang porsyento lang yun, Ted.
Mm.
At saka, yun ang inaano, kino-question ng mga iba yan, na hindi masusustain yung ganyan. Kasi napakalaki ng paluwal ng gobyerno doon sa ginagawang yan. So, sana ang, kasi ano eh, naging, ano na yung halimbawa, Kadiwa eh. Alam mo, Ted, dapat baguhin nila yung concept at para maging sustainable. Kaya alam ko, Ted, napakiusapan ako ng DA. Nagtinda ako ng gatas, ng baka, manok, saka itlog, sa Kadiwa. Doon mismo sa harap ng DA.
Mm.
2 buwan, pinagtiyagaan ko. 2 buwan, lugi ako.
<coughs> Kasi hindi nung una, kala namin pagka maglalagay ka sa Kadiwa, nag-ano ka ng ano, eh babayaran ka ng gobyerno. Hindi pala. Bahala ka kung maglalagay ka sa may pwestong yun, yun ang magbibigay, magbabayad sa iyo. Eh ang problema, hindi, kung halimbawa, eh siyempre yung bigas, dadayuhin yan at ano, pero yung mga ibang paninda, kung hindi masyadong maganda yung kalidad at hindi masyadong malaki diferensya, hindi ano, ang sabi, ang payo sa akin ng DA, ang malakas ulang dito, pagka weekend, yung susweldo, lingguhan pala ang sweldo sa DA.
Mm, mm. Mm.
Eh sabi ko, eh saan naman ako kukuha ng tao na papasok lang ng Biyernes at saka Sabado?
Mm, mm. Oo.
Huwebes at Biyernes, kasi walang pasok na Sabado, Linggo eh.
Mm, mm.
Eh sabi ko, yung magkakatay ng manok, yung mag-aano, eh, pwede ba naman yun na dalawang araw lang sa isang linggo ang ano mo, sino makukuha akong matinong tao?
Mm, mm. Mm. Opo, opo. Mm.
Kaya nagpaalam ako, sabi ko, hindi ko na kaya. Pinakita ko yung sales araw-araw, o ganito, ganito yung gastos.
Mm. Mm, mm. Mm.
So, kasi, kumbaga sa ano, ubre dapat ano, eh bilang chairman, sige, ako naman ano, nagawa ko na naman dati yan, ako muna ang pumurba kung pupwede para ma-recommend ako doon sa mga membro. Eh wala eh, hindi sustainable.
Opo. Opo. So lumalabas po talaga itong Kadiwa para yung presyo po eh abot kaya, talagang subsidized ng gobyerno, no, sa bigas.
Oo, oo.
Klaro po 'yan, no. Sa usapin po ng iba pang mga produkto, oo, hindi ka talaga tatangkilikin kung ang presyo mo hindi ibabagsak, hindi ka naman magpapalugi kung trader ka din, kung nagbebenta ka rin, di ba? So, definitely
May isang option, Ted, pwede mababa ang presyo mo pero yung kalidad ng paninda mo, naobserbahan din namin yan, eh, hindi gaano kaganda. Yung mga prutas medyo hindi matatamis, gano'n, at saka hindi na sariwa-sariwa yung ibang mga gulay.
Oo, oo, oo. Opo, opo.
Siyempre, gano'n ang ano doon. Kasi nga, kaya alam ko, at the end of the day, nung ano, hinahakot namin yung pinagtirahan ng mga gulay.
Mm.
Sabi ko, diyan man lang, sabi ko sa tao, kukunin natin para may pagkain tayo sa baka. <laughs> Sabi ko gano'n.
Opo, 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 sa baka para daw sa...
Kasi hindi nga sila nakakaubos.
Opo. So, ang Kadiwa ay maaari ba sabihin na malaking pagpapanggap?
Eh, dapat pag-aralan nila paano magiging sustainable. Eh, yung Kadiwa kasi dinadayo lang ngayon dahil sa bigas, di ba?
Mm.
So, dapat, yun ang inaano, ang concept ng Kadiwa, yung mga farmers dapat na magbenta doon para wala na yung namamagitan, wala na yung middleman, para mura.
Mm, mm, mm. <clears throat> Mm. Mm.
Siyempre, maraming factors dyan, location, kung ano man yan, kung dyan ba maraming tao.
Mm. Opo. Mm. <clears throat> Mm.
Pero sa mahal ng pamasahe ngayon, Ted, Kung ang sasadyain mo lang sa isang kadiwa ilang items lang, eh pupunta ka na lang sa palengke, hindi ba?
Mm. Opo, opo, opo.
Bibili ka na lang ng konti para sumapat yung iyong budget sa pagkain.
Opo, sige po. Salamat na marami, Sir Greg, sa inyo pong panahon at kami po ay laging gagambala sa inyo kapag pinag-uusapan po inyong sektor.
Mm-hmm. Oo. Nako, mahaba-haba pa ito, Ted, at marami pa tayong mapapag-usapan doon sa hinaing ng ating mga miyembro.
Opo, salamat po.
At ng magsasaka in general natin.
Mm. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Salamat po.
At maraming salamat din, Ted, sa pagkakataon dahil nakapagpaliwanag ako doon sa kung ano yung kuro-kuro ng mga miyembro namin.
Opo, opo. Salamat po na marami. Thank you. Si Ka Greg San Diego po, ang chairman ng Philippine Egg Board Association at chairman emeritus ng United Broilers Raisers Association.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.